Isali mo, isama mo doon yung picture mo, no?
Huh? Ang ganda, pare. Ang ganda ng
Ayaw lagi.
Nagagandahan na siya.
views.
Nagagandahan na siya sa'yo, pare.
Ayaw lagi.
Huwag kang kumpiyansa, pare.
Naka, o, naka one zero na ako.
Maganda ka na daw, pare. Huwag kang mag, huwag kang mag ano, pare. Kumpiyansa, pare.
Naka one zero na ako. Bundiri na.
Tatlo na, tatlo na pare. Tatlong, tatlong nakabikini.
Ha? Ayaw at baka pagkaguluhan na ako niyan. Ilaw na pusit. Ito, barbecue.
Kaya scatter na sir.
Inihaw na liempo.
Scatter, sir.
Scatter ah.
Pila daw og scatter?
Asa?
Imo.
Ay, ingan ra ko eh. Nagduwa ko ba?
Pila, pila.
Piso. Kanang sa deluxe ba?
Mm.
Yan ni scatter ka duwa times twenty man puros.
Da.
Ah, live yan, live.
Oh, live.
Ah, gipalit sad og
Sa TikTok. TikTok man na.
pwede.
Bali pa na mo ara kay tagtataran imong himo sa tahanan. <laughs>
Oo, wala may
Ikaw, brada na to sulod eh. Timpla ano ba?
di ko kamauman, igor ko trabaho ani. Pakan alam ko niyo.
Sabi timplada na. Luto lang ko no.
Sabawan siguro yung ano na yun. Yung ano, bototoy yung tawag.
Oh. Tapos ang ah, scatter. Ah, daog na no. Na. Sunod, sunod. Kamatis, hotdog ni, hotdog.
Kamatis, bitchin.
All right.
Ah, ano tong isda na to? Sabawan o ihawon?
Di, ihawin.
Ihawon. Wala tayo kagutom-gutom nito. Kahit magdalawang araw pa siguro tayo rito.
Sabi sir, uwi tayo kasi mag ano siya ng payroll natin sa dalawang araw.
Ah, oh, sayang din yun. Uwi tayo.
Hmm. Dapat kagabi niya ginawa. Na, nakalimutan niya.
Usa may kamatis hotdog ni para sa kilaw og kuan.
O yan, pang kilaw yan, kamatis.
Para
Marami man yung kamatis na yan.
tanungin ko muna si
Tsaka yung ano, pipino.
tanungin mo muna si sir.
Hmm.
Kuyos naman na yung inyong ipalit.
Ayo man ko sa kalibo.